An urban life, overwhelming kun minsan. Kaya dai ta maiwasan na umabot sa punto na gusto tang paramientras na maka-unplug sa maribok na syudad. Asin para maka-recharge, ang mga pasyaran siring kan farm resorts an inot permi sa satuyang listahan. Sa Tabaco City, igwa akong napasyaran na swak sa mga gustong makapag-unwind, asin gustong mag-reconnect sa presko asin berdeng kapalibotan. Sa tahaw kan umahan na ini sa Purok singko, Barangay San Vicente, makukua ang Adelaida Farm and Resort. Limang hektarya ang hiwas kaini. Apwera sa mahiwas na pool, igwa man digding fish pond, farm animals,
Pinaka yung
asin chapel. May magayon man sindang camping area.
Malamig po yung tubig tsaka um, ano, galing pa kasi ako ng Polangui, so parang bagong experience sa akin yung parang dito sa Tabaco kasi from duty lang kami eh. Tapos parang quick ex- escape lang baga ito baga. Refreshing yung tubig.
Okey naman po, maganda naman yung view, maganda rin naman yung mga pool. Nice experience din and bagay po talaga ngayon summer na mag-visit dito.
Actually, this is my second time na makapunta dito and grabe yung improvement. Tapos ang nilook forward ko, mas dumami pa sana yung pool kasi ang laki ng place and ang ganda din kasi ng ambience niya.
Istorya kan caretaker kaini, isinusog an ngaran kan pasyaran sa namaaram ng Lola Adelaida kan tagsadiri. Taong twenty eighteen kan iniyan mabilog asin binuksan sa publiko.
Kaya ito po kang panahon, mga eight years ago, ano po ini, ah, damuhan po ini ma'am, kadakol nin kahoy baga, ay nin mga awot, arugayan. Tapos po naisipan mi na maglag po ki continuous flowing hanggang sa nag, naglag po kami ki saday na pool. Tapos yun na po ito, ah, nagdakol kami ki customer po digdi. Ang water supply po kay ini, hali po sa irarom kan daga, continuous flowing po siya. So bukal po siya.
Dai maghadi, huli ta barato sana man ang pamamasyar digdi. setenta pesos sa nakayaan singil ninda sa entrance fee para sa adults, asin singkwenta pesos para sa kaakian. Bukas man sinda sa mga mawot na mag-overnight. one hundred fifty pesos ang entrance fee para sa adults, asin sanggatos para sa kaakian. May pwede man kamong rentahan na mga cottage. Igwa man na pwedeng rentahan na mga kuro-kwarto. Kaya madya, asin pasyar na. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.